Nilamon ng apoy ang mahigit isang daang kabahayan sa Happyland Tondo kaninang madaling araw. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Siguro po kung sino naman po makakatulong na naman sa amin. Pero hindi ko po alam eh. Wala pa akong alam, sir, kung paano na naman kami babangon. Kasi nasunog na po dumanas namin dyan eh. Pang-apat na po ito ngayon. Pero kahit paano naman, hindi naman kami natutuyuan ganito ngayon. Wala talaga. Oh, pinasalba ko nga lang yung kalan para sabi ko sa mga anak ko, kahit paano dito tayo sa tabi ng daan, makakasaing tayo.
Napaiyak na lamang si Ami Bernil matapos masunog ang kanilang bahay nang lamunin ng naglalagablab na apoy ang mga bahay sa residential area sa Barangay one oh five Happyland sa Tondo, Maynila, bandang alas tres kaninang madaling araw. Umabot pa sa fourth alarm ang sunog dakong four sixteen ng umaga at idineklarang fire out mag-aalas sais ng umaga. Hindi na rin madaanan ang kahabaan ng Mel Lopez Boulevard dahil sa mga nakaparadang fire truck. Ayon sa Bureau of Fire Protection Manila, isang fire volunteer ang nasugatan habang isang residente naman ang nawala ng malay. Sa tala ng B F P, aabot sa isandaan at dalawampung bahay ang natupok ng apoy habang two hundred forty families o katumbas ng one thousand five hundred individual ang nawala ng tirahan. Aabot naman sa tatlong daang libong piso ang halaga ng pinsala ng sunog. Naging pahirapan naman sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy.
Ah, unang-una yung yung heavy traffic natin, tapos yung mga nakabara, mga nakabara dito sa ano sa sa kalsada. Plus yung ano, alam naman natin yung tubig talaga natin dito medyo mahina.
Nanawagan ng tulong ang mga apektadong residente.
Sana naman po matulungan kami. Bahay na po namin, kagagawa lang talaga. Isang buwan pa lang, dalawang buwan pa lang yata nagagawa din yung bahay namin.
Napakasakit po eh. Kasi sa halip na yung pamasko namin yung ano namin, wala na. Wala na kaming maano. Sana matulungan nila kami rito kasi ang daming mga bahay na nasunog.
Nagpaalala naman ang mga otoridad sa publiko para maiwasan ang sunog lalo't higit ngayong Kapaskuhan.
Bago po umalis ang bahay, hugutin ang pwedeng hugutin, no? Yung mga gagamitin or bibili natin ng mga appliances, mga pailaw. Tingnan po natin na pumasa siya sa standard, no? Yung quality standard.
Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmula ng apoy. Bien Manalo para sa Bayan.